Inaalis na ng Estados Unidos ng Amerika ang kanilang tropa sa Silangang Europa. Ngayon, sinasabi sa Europa na si Trump ay di umano itumutupad sa kasunduan nila ni Putin sa ganitong paraan. Sa Romania, sinabi nilang iminungkahi ng Kremlin na hatiin ang impluwensya sa Europa sa unang negosasyon sa United States kaugnay ng pagtigil ng digmaan sa Ukraine. Nagsimula na ang Estados Unidos magbawas ng militar sa Romania at plano rin nila bawasan ang tropa sa Bulgaria, Slovakia at Hungary. Sinabi ng pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Estados Unidos na hindi nito pinahihina ang obligasyon sa NATO at Artikulo 5 ng North Atlantic Treaty, kundi positibong senyales ito ng paglago ng kakayahan at pananagutan ng Europa. Kaya naman, kaya ng mga Amerikano na umalis. Sinabi ng NATO na nananatili ang malapit na ugnayan nila sa pamahalaan ng Estados Unidos tungkol sa paglalagay ng tropa sa Europa. Matapos ipaalam ng Washington sa mga kaalyado ang plano nitong bawasan ang bilang ng mga sundalo sa silangang bahagi ng Europa. Sa katunayan, ang ibig sabihin nito ay inaalis ng Estados Unidos ang mga tropang ipinadala ni Joe Biden sa Europa noong nagsimula ang malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine noong 2022. Kaya ano nga ba ang nangyayari at gaano ito maaaring magpahina sa Europa? Ako si Alexi Pichi. Tara at pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode na ito, at siguraduhin mag-iwan ng komento sa video na ito, isulat ang inyong opinyon. Mag-subscribe din sa Telegram channel kong Peachy News. May link sa video description. Doon namin agad inilalathala ang mga balita. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng donasyon, pagiging sponsor o bayad na subscription. Sa mga link at detalye na nasa description ng video na ito, nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Sinimulan na ng Estados Unidos ang malawakang pagbabawas ng kanilang presensyang militar sa silangang Europa. Pinauuwi ang 800 sundalong Amerikano mula Romania at may planong bawasan ang tropa sa Bulgaria, Slovakia at Hungary. Ayon sa militar ng NATO, noong Oktubre 27, inianunsyo sa opisyal na proseso ng NATO ang pagpauwi ng halos 800 sundalong Amerikano mula Romania. Ang desisyong ito ay ginawa ng White House at agad ipinatupad, kahit pwede pa itong baguhin ng Kongreso ng Estados Unidos. Ngunit malabong gawin nila ito. Kasalukuyang nakatalaga ang militar ng Amerika sa tatlong base sa Romania: Ngunit hindi pa tiyak kung saang base magbabawas. Ayon sa mga source, hindi raw konektado ang hakbang na ito sa mga kaganapang pampulitika sa Silangang Europa tulad ng sa Romania. Ito raw ay may kaugnayan sa pagkansela ng mga resulta ng halalan sa pagkapangulo. Pero malinaw na walang kinalaman dito ang mga chismis. Sa kabuuan, ang pag-withdraw ng tropang Amerikano ay para lang sa Romania, Bulgaria, Slovakia at Hungary. Hindi kasama ang Poland o Baltic States. Sa parehong oras, ang mga detalye tungkol sa petsa, dami, at mga partikular na direksyon ng pag-withdraw ni A ay hindi pa isiniwalat. Ayon sa Kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Romania, naabisuhan ang Bucharest sa desisyon ng Estados Unidos na baguhin ang bilang ng tropa nila sa Europa. Narito ang sipi: inabisuhan ang Ministry ng Pambansang Tanggulan ng Romania tungkol sa pagbabawas ng mga tropang Amerikano sa silangang NATO, kaugnay ng muling pagsusuri ng posisyon ng sandatahang lakas ng Estados Unidos. Ayon sa ahensya, ititigil ng brigada ang pag-ikot sa Europa kabilang ang puwersang nakatalaga sa Romania at isang hindi pinangalanang base ng himpapawid. Ayon sa Romania, walang naging sorpresa para sa kanila. Binanggit din doon na ang pagbabago sa bilang ng mga tropang Amerikano ay resulta ng mga bagong prioridad ng administrasyon ni Donald Trump na inihayag pa noong Pebrero. CP, sa paggawa ng desisyon, isinasaalang-alang din ang katotohanan na pinalakas ng NATO ang kanilang presensya at aktibidad sa silangang bahagi na nagpapahintulot sa Estados Unidos na ayusin ang kanilang posisyong militar sa rehiyong ito. Ang desisyon ng Estados Unidos ay ang pagtigil ng rotasyon sa Europa ng brigada na may unit sa ilang bansa ng NATO. Kasabay nito, humigit kumulang 1,000 sundalong Amerikano ang mananatiling nakatalaga sa teritoryo ng Romania. Kinumpirma ni Janos Saimei ng Kagawaran ng Tanggulan na walang natanggap na impormasyon ang Warsaw mula Washington tungkol sa planong bawasan ng Amerika ang tropa nito sa Poland. Ipinaalala niya na napag-usapan ito nina Pangulo ng Poland Karol Nawrocki at Pangulo ng Estados Unidos Donald Trump at nangako si Trump na hindi babawasan ang tropang Amerikano sa Poland. Dapat ding tandaan na sa simula ng taon, sinabi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na gusto niyang bawasan ng 20% ang mga sundalong Amerikano sa Europa. Noong tagsibol, nabahala ang mga Europeo na baka hindi sila agad maaabisuhan at sa media na lang malalaman ang pag-alis ng libu-libong sundalong Amerikano sa kanilang kontinente. Pero, gaya ng nakikita natin, nag-aabiso pa rin si Trump. Kinumpirma ng pamunuan ng hukbong Estados Unidos sa Europa at Aprika ang planong ilipat ang bahagi ng kanilang militar mula Europa. Dagdag pa nila, ang paglipat ng puwersang militar ng Amerika ay hindi makakaapekto sa seguridad sa Europa. Inanunsyo ng Washington ang paglipat ng ika-2 Combat Brigade ng ika-101 Airborne Division sa base sa estado ng Kentucky. Quote, Hindi ibig sabihin nito ang pag-alis ng tropang Amerikano sa Europa o paghina ng obligasyon sa NATO at Artikulo 5 ng North Atlantic Treaty. Sa halip, senyales ito ng paglakas ng kakayahan at pananagutan ng Europa. Sa NATO, sa totoo lang, sinabi lang nila ng malawakan na sinusuportahan nila ang malapit na ugnayan sa pamahalaan ng Estados Unidos tungkol sa paglalagay ng mga tropa sa mga bansa sa Europa. Matapos ipaalam ng Washington sa mga kaalyado ang planong bawasan ang sundalo sa Silangang Europa. Binanggit ng kinatawan ng alyansa na hindi pambihira ang pagbabago sa bilang ng tropang Amerikano. Ayon sa kanya, kahit nabawasan ang presensya ng puwersa ng Estados Unidos sa Europa, mas marami pa rin ito kaysa sa mga nagdaang taon. Sa madaling salita, nagpapahiwatig ang NATO na hindi talaga dapat magpanik. Pero hindi lubos na sang-ayon ang pamunuan ng NATO sa Romania. Hindi rin lahat sa Romania ay sang-ayon dito. Ang Russia ang nagpilit na paalisin ang mga tropang Amerikano mula sa mga bansa sa silangang bahagi ng NATO. Pahayag ito ng tagapayo sa depensa at seguridad ng Pangulo ng Romania, si Cristian Diaconescu. Noong Pebrero, sinabi niyang iminungkahi ng Kremlin ang paghahati ng impluwensya sa Europa sa unang negosasyon ng United States para tapusin ang digmaan sa Ukraine. At ngayon, ilalahad ko ang sinabi ni Diaconescu. Inaasahan ng Russia na baka balang araw hikayatin ng Estados Unidos ang mga kaalyadong Europeo sa NATO na talikuran ang seguridad ng alyansa para sa mga bansang sumali matapos ang 1997. Kung mangyari iyon, ang sitwasyon sa mga rehiyong ito ay mapupunta sa mga negosasyong hindi natin sasalihan, gaya ng sa Yalta, at hahantong sa pagkilala ng impluwensya ng Russia. Hindi ito interpretasyon ko, kundi pahayag nila. Pati na rin ang mga dating kumander ng hukbong dagat at opisyal ng intelihensya ng Romania na si Sando. Binanggit ni Valentin Mateo na matagal nang pinapangarap ng Russia na alisin ang mga Amerikano mula sa European Security Architecture upang makuha nila ang silangang bahagi ng kontinente. Bagaman hanggang ngayon ay tumatanggi pa rin ang Washington, patuloy na pinipilit ng Kremlin dahil ito ang estratehiya ni Vladimir Putin. Ngayong tagsibol, inihayag ng Estados Unidos ang paglipat muli ng kanilang sundalo mula sa ESEO Airbase sa Poland, kung saan dumadaan ang 95% ng kanluraning armas papuntang Ukraine. Ipinaliwanag noon ang hakbang na iyon bilang kailangan para mapabuti ang presensya at makatipid ng milyon-milyong dolyar bawat taon para sa mga Amerikanong nagbabayad ng buwis. Sabi ng source ng National Broadcasting Company News, pinag-aaralan ng Estados Unidos na i-pull out hanggang 10,000 sundalo mula Silangang Europa. Ito ay kalahati ng contingent na ipinadala ng administrasyon ni Joe Biden sa Poland at Romania noong 2022 para pigilan ang Russia. Kaya, kayo na ang bahalang magbigay ng konklusyon. Dito ko na tatapusin. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang. Ingat kayo. Paalam.